Mga guys, nandito ako ngayon sa Common Capitol sa Pioneers. Ayan, itong unang pasok ko pa lang kasi ang nangyari sa sobrang uh, traffic, ang hirap sumakay. Kaya ang ginawa ko kanina, naglakad ako. Nilakad ko yung papunta dito sa Common Capitol. Ayan, ito yung uh, bunga dito, yung pagpasok mo sa Common Capitol. Maganda palang lugar ng Common Capitol na to. Ayan ang mga dadaanan mo papasok doon sa Common. Ayan, oh. Kaya makikita mo talaga doon mismo sa looban mismo, maganda doon. Pag napasok mo ang lugar na to, itong Capitol na to sa Common. Ayan. Sa ano yan, pagpasok mong Pioneer, pabagtasin mo yon. Tapos, may papasok doon sa looban na yon. May mga kainan pala doon, may inuman. Saka mga garden makikita mo doon. Saka maganda rin pala mamasyal doon yung mga halimbawa may dala kayong aso. Oo, kasi may ano to doon, parang may may ano siya, yung uh, pwede mo silang uh, dadalhin ma maanong lugar. Oo, kailangan, pero mas maganda rin na mayroon kayong uh, anong pagkain sa aso. Tapos yung may pare pag tumatay din sila, hindi masisita ng guards. Yan. Dito pala sa buwan to, hindi pa tayo nakakarating doon mga mga guys. Okay. Kaya naisip ko pa dati to na sabi ko, gusto kong punta itong sinasabi na tong Capitol Common na to. Noon pa, naiisip ko yun, basta pumasok lang sa isip ko, mga guys. Ang kagandahan, ang kagandahan sa Common Capitol sa may Pioneer. Kaya serving ko talaga na pasyalan ang lugar na to. Kaya welcome na welcome din talaga tayo siyempre sa sa pamamasyal. Kaya kailangan kailangan natin na pasyalan ang lugar. Siyempre maliwala, siyempre lalo pag uh, kasama natin ang ating pamilya. Na makikita din nila ang lugar para naman hindi naman sila na ano sa lugar, naninibago sa lugar. Kaya kailangan natin libutin ang Manila. Parang halimbawa nagtitimpla kayo ng kape o Nakaupo kayo ay parang nakapunta na rin, na rin kayo kung nanonood kayo sa upload video na to. Kaya ayos, ayos na ayos. Buti na lang maganda ang panahon, walang ulan. Hindi pa bumabagsak ang ulan kasi sa tuwing uh, hapon talaga, halimbawa mga alas, papunta ng alas kwatro, alas singko, maano na yung ano eh, maano na yung uh, ulan. Oo, kaya minadali ko naman pag uwi ko hapon. Sabi ko, tama-tama to, magandang panahon. Ayan. Ito pala ang kagandahan sa Common Capitol. Ayan. Kaya ito ang inaabangan ng mga tao, siyempre. Inaabangan nila. Ayan. Kung anong klase ang lugar na to. Pero pag napapasok mo talaga to, siyempre, ganito pala ang lugar ng Capitol. Ayan. Ayan. Matagal ko na itong naisip. Kaya lang, ngayon ko lang siya napuntahan. Ayan. Pero marami din pala dito mga ano, pumapasok dito sa lugar na to. Oo, marami din, no? Kaya tingnan mo yung tsura ko, ang init-init. Anong tsura? Kasi, sa totoo lang kasi, galing ako sa trabaho. Kalalabas ko lang. Kaka-out ko lang kasi sa, sa trabaho. So, naisip ko na, sabi ko dalawin ko tong lugar na to. Kasi minsan, pag uh, umihinto ang sasakyan ng jeep, sabi ko, ano pala to ah, hintuan ng mga ano to ah, maraming bumababa dito. Siguro, maraming pumapasok sa trabaho dito. Ano kasi dito merong uh, may condo, may mga restaurant, saka may mga inuman. Siguro mga nagtatrabaho dito sa lugar na to. Kaya sabi ko, papuntahan nga. Ah, yun. Ayos na lugar na to. Maganda pala dito. Kaya katulad nito, ayun no. Si ate, nandun si ate, may dalang aso, ayun no. Saka makikita mo mga aso dito, yung mga ano siya, may mga lahing aso. Wala kang makita dito na yung aso na askal, na makikita mo. Mga may lahi sila na makikita katulad dito, yung pupuntahan kong aso nito, dala ni ate. Ayun no. Sabi ko kay ate, ate, paano naman ang aso mo? Yan, ang dala pala niya ating aso, yung princess, saka yun naman isa yung, uh, yung, ito, Purgo, yung asong, uh, ito, ang cute nila, oh, ayun, oh. Pero sa totoo lang, ang mamahal ng aso na to, ayun, oh. Dati-dati, nagkaroon din ako ng asong ganito, ayun, oh, princess, ayun, oh. Ang, ang bili ko noon, nasa, ano, nasa Ano siya, twelve K. Pero sabi nung ano kasi noon, yung may-ari, nasa ano daw yun, nasa twenty K. Na ano ko naman siya, nabili ko siya sa online. Sayang naman kasi ayaw na rin kasi na ng mag-asawa na mag-alaga ng aso, siyempre. Kaya inano na, inano sa online. Kaya nakita ko naman sa online, sabi ko ang cute ng aso na to. Kaya nabili ko noon. Tapos nagsawa, tapos bininta din at bumalik, bumalik naman yung ano niya. Kaya lang napakalugi kasi pag bumibili ka ng mga ganyan, lalo ng mga pakain. Ang mamahal din ng pakain sa mga ganito eh. Saka masisilan silang kumain, mahirap. Saka maganda lang sa aso nito, pag halimbawa ang aso yung uh, bata pa, siyempre pag matanda na, iba na yung aso. Medyo may pagkaano na yung aso, medyo gusgusin na. Kaya yan ang kagandahan sa pag-aalaga ng mga aso. Karamihan sa nilagaan dito yung katulad mga Shih Tzu, mga iba-iba yung mga balbon ba, mga aso yun. Oo. Ayan, dito na tayo ngayon sa paano nang ginagawa ko, pabalik na ako. Ayan, pabalik. Saka marami din dito nag-aalaga ng mga nag-aano ng mga ano ba, yung mga gumugupit ng mga damo dito, yun know, pantay-pantay yung na sa mga gilid, yung mga halaman, pantay-pantay. Itong dinadaanan ko na to, yung mga inuman, yan. Inuman ng mga mayayaman. Oo, siguro mga Chinese dito yung mga paglalo na paggabi, umiinom dito. Mga big time bang lugar na pinupunta nila. Ayos siguro, ang ganda-ganda siguro dito ng gabi. Maraming pumupunta dito sa nag-iinuman. Ang kasiyahan na big time talaga. Ayan, ano na ako, papalabas na ako dito mga guys. Palabas na, ayan na. Okay, oh. Maganda pala dito pag sa hapon. Lalo na paggabi, ayan, maganda. Yun lang pag umulan. Yan ang hindi maganda. Katulad kanina, nung nakaraang araw, umulan. Basta tuwing hapon talaga, umulan talaga yan tuwing hapon. Umuulan yan. Ganito talaga yung sinasapit ng pag malapit ng December, ganun talaga ang uh, panahon. Lalo pa mabagyo-bagyo pa talaga pag ano, pag malapit na malapit ng kabuwanan ng December. Ilang buwan pa, ano ngayon tayo, September, October, November, December. Malapit-lapit na nga. Okay, papalabas na ako mga guys.
Mga guys, yung lugar na yan. Hanggang sa kalabasan nito, ipapakita ko sa inyo. Yan, ang kagandahan ng uh, Common Capitol. Pero ipapakita ko din sa inyo mamaya ang sinasabing Capitol eight. Kasi paglabas ko nito sa una-una nun, tapos may uh, bridge doon, tapos sa pinakauna nun, Capitol eight na yon. Ayan. Dito pala sa bago kapaglabas, marami din dito nakaparadang mga sasakyan dito. Ayun o, nakaparking. Bago ka pumasok sa loob. Ayos din pala tong lugar na to. Ayos. Medyo ano lang siya, matahimik. Matahimik na lugar. Ano na to, bali inayos na kasi itong uh, Capitol. Medyo may kagandahan. Parang sa ano to, parang doon sa papunta kang uh, Rosario. Sa Rosario, gan parang ganito din na klase siya. Ganitong ganitong klase. Sa ano, sa Rosario, papunta doon Antipolo. Parang ganitong ganitong forma, saka makikita mo yung mga bilog-bilog na halaman na tinitrim ng pabilog, yun. Yan ang kagandahan tingnan. Ito yung mga nasa loob na pakikita nyo. Tipas is uh, Tisan, uh, Piri-Piri, yan. Tasi Plus, Santis, yan ang nasa loob ng Common Capitol. Yan. Yan mga guys. Ito na sa labas na ako. Lalabas na ako. Ito yung labas na to, yung mga dinadaanan ng mga sasakyan. Okay lang kahit nakikita nila ako na siyempre pinapakita ko lang naman ang kagandahan dito sa dito sa Maynila. Pinapakita ko lang yan. Kaya yan ang magiging mga kagandahan. Maganda pala sa Maynila. <clears throat> Yan. Pabagtasin ko ngayon ang papatungo ako ngayon sa yung isa naman, Common Capitol. Ayan, pupuntahan ko na ngayon mga guys. Okay mga guys. Ayan. Ang dami kong dinadaanan, no? Ayan, oh. Ayan, dinadaanan. Kasi dito sa ano nito, mayroon kasing dinadaanan ng mga ano to, back, mga bike line dito. Dito sila dumadaan. Bike line. Ayan, daanan ng bike line yan. Oh. Sign. Ayos yan. Oh. Dami, traffic na traffic talaga, lalo na paghapon. Sobrang traffic, halos hindi na gumagalaw ang sasakyan. Kaya minsan ang ginagawa ko, naglalakad na lang ako. Tapos minsan ma malaman nakakarating na pala ako. Pero may, hindi naman ako napapagod kasi nasanay na talaga. Sanay pag maganda lang ang panahon.
Pero pag umuulan, siguradong sasakay talaga kasi alam mo na, lalo pag wala kang dalang payong. Ayos mga guys. Ayan. Mamaya ay tatawid ako dun sa overpass. Mamaya, tatawirin ko yan. Para makita naman natin mga guys yung kalagayan ng uh, mga sasakyan sa ibaba mamaya. Okay. Ito naman yung dinaanan ko na to, yung anong pangalan to? Uranbo. Uranbo ang pangalan niya. Uranbo, yan. Barangay Uranbo. Isa rin yan na dadaanan. Parang ganun din kanina. Uranbo, yan. Yung nakikita natin na uh, ano na yan, yung tulay, bridge na yan, aakyatin ko yan mamaya. Ito yung Oranbo. Yan. Diba? Ang galing-galing din talaga ng pakagawa nito. Ayos eh. Saka may mga kulay. May mga pin mga kulay yan, no? Mga kulay talaga, oh, no? Ah, ang tataas naman ng mga building dito. Halos mga building na talaga, lalo makikita natin sa EDSA. Ang tataas ng building, puro building ang uh, padadaanan mo. Marami pa talagang ginagawa, hindi pa rin natatapos. Ayan. Pero yung iba naman na tao, naglalakad sila eh. Lalakad sila. Kasi unang-una sa lahat, nakikita nila na sobrang traffic, sasakay ka, matagal ka makarating. Kaya ang ginagawa nila, naglalakad na lang. Ayun, no. Paakyat ako mga guys sa ano, sa bridge. So, katin ko na. Yung bridge, para makikita natin yung mga sasakyan sa ibaba, mga guys. Ayan. Naisip ko lang naman talaga to. Matagal ko na itong naiisip pa. Uh, ano ko lang sa isip ko. At kahit papaano mga guys, makikita din ninyo ang kalagayan ng panahon at kalagayan ng mga sasakyan dito sa ibaba. Ayan. Yung dulong-dulo na yun kanina, yung uh, pinuntahan ko. Dito sa sa right side. Uh, sa right side. Ayan. Ayan. Dito na ako sa bridge. Is, di ba sabi ko kanina? Sa bridge, eh, no? Di ba makikita mo sa baba yung mga sasakyan, parang mga laruan na lang, no? Ang liliit, no? Ang liliit. Ah, nandito ko sa mataas na bridge. Ayan, nasa gitna na ako. Tapos bababa ako doon sa pababa naman. Para lakarin ko yung papuntang patungang, uh, patungong super sa Capitol eight. Kasi dalawa kasi yan, di ba? Capitol uh, Common, Capitol eight. Uh, di ba? Magka, magkaiba yung lugar na yan. Magkaiba. Dito sa mauna na tong dadaanan mo, galing ka sa EDSA, ang madadaanan mo yung ano, Common Capitol sa unang dadaanan mo. Pero yung papauwi naman, ang madadaanan mo naman yung lugar na Kapitolyo eight. Yan. Diba? Kaya magkaiba. Magkaiba sila. Ito sa Binagtas na lakaran ko dito, mga ano to, mga madadaanan ko dito yung hotel. Yan. Madadaan. May mga hotel dito. Yan. Dadaanan ko yan. Mga bagong hotel yan. Ito na ang sinasabi, sinasabi ko. Capitol eight. Yan. Yan ang Capitol. Bali, may papasok. May guard yun bago pumasok doon. Yan. May gwardiya doon sa Capitol eight. Yan. Bali, ano rin yan. Pagpasok mo, malawak yan na lugar. Mga guys. Okay, mga guys. Uh, maganda talaga yan. Yan. Maraming pumapasok dyan, no? Sa loob niyan. Marami, marami. Okay, mga guys, thank you very much.